Hello mga kabalat! So for today's vlog ay samahan niyo po akong umuwi sa amin sa baybay dahil halos dalawang linggo na rin akong hindi nakakauwi sa amin. Dadaanan ko nga po pala dito sa Barangay Magsikap ito magagandang kubo na punong-puno ng pananim.
Video lang ako.
And nakita ko na ito pala ay yung Project Lawa at Binhi dito sa Iktan, Barangay Magsikap o di ba bongga?
Wow. So, Project Lawa at Binhi. So, mga kabalat, ito ang aking ulam, pusit.
Ihaw mo yan ah.
Ito yung huli ni tatay, ah.
Oh, ito ay ihaw mo. Ito lang tinira ko. Sabi ko pag umahon ka, ay ito ang iihaw mo na laang.
Sarap. So, atin ang kunin mga kabalat. Abay, bakit ito may buong buong? Kakainin kong ganitong buong buo. So, lagyan natin ng sabaw ng konti. Yan, para umitim. So, hello mga kabalat. Narito po ako ngayon sa Tuno at uh, kami nila mama ay pupunta ng Aplaya. So, dito. At kami ay mangunguha ng kamagong o mabolo. So, ito po yung prutas na mabango, pero kapag napdamihan kang kumain nito ay nakakautot. <laughs> So, let's go! Patay gutom eh. Patay gutom. Yan o, napakainit oh. Let's go, let's go! Ah, ang ganda ng ano ngayon. Yan oh.
Hapon eh, parang madumi ako na.
Ay, Choco! Bakit ikaw naman nagpabuntis, Choco? Napakataray mo naman. So, mga kabalat, mainit ang panahon ngayon. Napakadami naman kasi shell, oh ha. Kunin natin yung mga shell, oh, ang gaganda, oh. Na, eh, parang pinya. Ayun, oh.
Ah! No!
Go.
Pantan na, pantan!
Ayan, malapit na po kami mga kabalat. So, mga kabalat, kami po aakyat doon sa may, doon lang naman na doon. Aakyat kami doon at kukuha kami ng kamagong. So, papakita natin mga kabalat. Tayo lang po pala ay mamumulot nitong kamagong. Hindi pala tayo aakyat. Wow. Ito ang kamagong o mabolo. Ayan, masarap daw ito. So, dito natin. Dito muna natin lagay. Okay? Ay, nako. Dito na naman tayo. Pagod na ako sa kaalalakad. <laughs> My gosh.
Ayan, namumulot na sila. Let's go, let's go. Dahan-dahan lang tayo at ma, maano, madulas. Patingin. Bunso, patingin.
Pakita mo lalaki.
Madami, madami.
Ba ito ka dalawa?
Siya nga, ako naman ang, papulutin nyo naman ako.
Ito papakita. Ba ito pa ah. Ba ito anak ah. Ba ito ah.
Wow!
Mami, ba ito ah.
It's broken.
Ah, oo.
Saan na?
May isa pa.
Yun, may isa.
Oo, ate.
Yun, dito.
Kinain na ng ano yun.
Lagay mo bunso doon sa ano. Ako'y namumulot. <laughs> Iya.
Ay, mama, oh. Yan anak ay buwan. Kay Maila paniki.
Ito pa, oh. Ayan, oh, ha.
Oo nga ko, mami.
Wah!
O, magtatabas ka ba?
Laki.
Makati mami yan.
So, mga kabalat, Makati daw.
Sinasabi ko sa inyo.
Ito.
At nabulo.
Ah, at mabolo.
Pulo nga ang tawag niya.
Ayan, oh. Oh, bango.
Napakabango pagpunta ko.
So, namumulot mga kabalat si mama at saka si, si Bunso. Ito na muna tayo. So, tingnan mo naman kasi haba ang, ang taas ng ating inanuha.
Ang dadali umakyat.
Ito yung puno ng kamagong ah.
Lalaki, oo. Dito mo kami kita-kita ay video mo.
Ayan o. Ayan.
I-video mo, kita-kita doon sa may aking tayo. Tingnan mo.
Ah. Ayan o.
Tingnan mo.
Ayun o ha. Ayun o, may mga uy, sayang. Ayun o ha. Oh, dami palang kabubunga. So, si mama po ay meron pang nakuha. Ayun o. Ayun o. Nakuha ni mama. Yun. Ang lasa po ng kamagong, ang pagkakaalam ko ay medyo po mata matamis siya. Sobrang tamis. Tapos may, oh, may aromang, may kakaibang aroma siya. So kapag binibili po kasi natin to sa bayan o doon sa Manila, medyo may kamahalan po talaga kasi bihirang-bihira siya. Seasonal fruit po kasi siya. Kumbaga ay, bi, ano po, panapanahon ng kanyang pagbunga. Ngayon po, uh, month of Ber, siya po ay nagbubunga. Kaya ngayon lang po tayo makakatikim ng kamagong o mabolo. So ito po ang aking ulat dito sa kabundukan. And back to you guys. Chareng! <laughs> Choco! Choco, Choco, Choco! Choco! Ay, hindi pala. Negro, negro! Negro, negro! Nasaan na si Sky? Sky! Sky! Ayan na po yung mga aso namin. Si Choco, si Negro, at saka si Sky. Go. So, dahan-dahan lang tayo mga kabalat kasi kapag hindi tayo nagdahan-dahan, doon na tayo pupulutin sa, sa baba. Okay? Okay. Let's go, let's go. Tara. Ayan o. Help! Help me! Hindi na ako makababa. So, ang ating pong nakuha na ay, uh, dami. Isang plastic na han eh. Mm. Nakain na pati yung kapatid ko. Go. Doon naman sa kabila. Ayun, tatlo. <laughs> Ay, naglalaro.
Oh, meron na naman tayong kukunin mga kabalat. Puso ng saging ngayon, uha. Uh, sarap na yun. Ito po yung puso ng saging na, puso ng saging na bulog. Ay, no, ay, masarap din naman. Ayun, no, kakainin natin. Kukunin natin mamaya. <laughs> Kakainin tuloy. Ang cute naman ito. Tingnan mo. Ayan, ang cute. Yung po, red na red, oh. Ang ganda. Cute naman. Tapos ito, ito yung parang pinya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pandan yata. Ewan. So, nasa na sila mama? Saan na naglusot yung sila mama? Ay. Ah! Ano mama? Sarap dito magtambay, uha.
Ito, kung ano, paniki.
Ano? Ah, hati kami ng paniki.
Paniki yan. Kaya ito nangangalaglag. Budang bukas ay may doon na naman ito.
Ah. Siya nga.
Oo, ganyan.
Kaya dahil sa paniki.
Mm. Kinakain nila. Hindi, tingnan mo kagat, oh.
Oo nga, ano.
Oh, ang kagat. Pa. Dila. Ay, mahirap ako. Ang buto nito ay pinapahinog.
Mama, hati.
Mami ko mag-ano na yan, ah. Tatanggal ako ito ng bulok.
Ito yung ano, mabango siya, ano, mama.
Napakabango talaga. Pag ikaw na may umutot ay mabaho, oh.
Kaya nga.
So, ba yung bagay yung, hmm, mami tamis.
So, titikman natin mga kabalat.
Tamis!
Matamis daw. Tik.
Mm-hmm. Ano mo?
Mmm.
Tamis, tamis.
Up. Matamis siya.
Kami mo kay Malay, hindi kayo si Malay. Bukas, baka may doon.
Mama, pahinga ko isa.
Hindi bukas, anak. Ano kaya pwede ka sa hindi? Dami ulabas.
Hindi ka maniningay. Hilaw.
Ay, ay, ang ulabas. Sisisidin.
Tara.
Aha.
Tikimin ko ang dalawang ito ng abobolo. <laughs> Sabi ni Jin, sabi ni Abobolo, abobomonggoy. <laughs>
Yan, bagay kayo ni. Paano to kainin?
Eh. Sige, kainin nyo. Ano lasa?
Amoy hindi nga. Ito aso.
Amoy aso. Sige, ano lasa? Kainin muna.
Baka naman bulok yan.
Hindi, hindi bulok yan.
Kinakain talaga itong puti.
Oo, sige. Try mo. Ano? Ano lasa?
Ba't parang may masim? Masarap. Kinakain talaga itong puti.
Oo. Ano lasa?
Tamis.
Okay lang?
Tamis.
Yun yung prutas sa Eden. Okay lang?
Ha? Yun yung prutas sa Eden.
Oo. Pinagbabawal. Pinagbabawal na bunga na, na nagbibigay ng kaalaman.
Ha? Ito?
Oo.
Tungkol sa mabuti at masama.
Tungkol sa mabuti at masama. Ikaw si Eva. Ano ka, ahas? <laughs> Di ka naman pwede si Adan. Di ka naman pwede si Adan. <laughs> Di kayo babae.
Oo, ahas yan.
Eh.
Sarap. Masarap. O, di ba ga? <laughs> Okay na? Masarap? Okay. Melanie, masarap?
Masarap.
Approve?
Patikim ah. Ay, si Jenny.
Sige,
Ano eh.
<laughs> Ang dami nyo kinakain. Meron pa nitong suha ah. Suha. Iya, suha. Lucban yan, te. Ano, Jenny? Masarap?
Sarap, matamis.